Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online!
Welcome back sa lahat ng ating mga tigapakinig at syempre mga tiga-subaybay mula po sa ating podcast at sa ating YouTube channel na Patira sa Tandem.
Correct.
Maraming maraming salamat po syempre sa inyong pakikinig at hanggang sa susunod po nating episode. Bye!
Bye po!
<laughs> Bye! Thank
<laughs> Wala palang laman.
Oo.
Nag-hi hello lang.
Oo, nagpapansin lang on air, parang ay ng social media.
<laughs> Ay, Diyos ko. Dumaan lang po. Bawal ba?
Oo, kaya nga pasintabi.
Oo.
Siyempre, ito na naman ang tandem na maghatid sa inyo ng Perwisyong Totoo Lamang.
Perwisyong totoo lamang.
At siyempre, kasama ko na siyempre, meron naman tayo na-receive na magbabasa ng panibago na namang patira, si DDD DJ Tess!
<laughs> Thank you for calling.
<laughs>
How may I help you today? <laughs> At syempre, kasama din natin ang nag-iisang hubs sa hubs in life and everything, DJ Rico.
Ayan.
O, di ba?
Ayan, ako naman. Baka naman may mga nakikinig sa atin dyan sa ano, sa mga pinag-hostan natin noong nakaraan. Sabi nila, baka daw kung alam mo yung parang pangpalengke lang daw yung mga levels daw natin.
Wala kayong pake. Ano naman? Marangal na trabaho yung mga nandun. <laughs> Init na naman ang ulo. <laughs> Huwag kayong mag-ano-ano dyan sa amin, ha? Huwag kayong mga pa-social kayo. Kung social kayo, doon kayo.
Oo. <laughs> Kumbaga parang ano, hindi kayo yung kinikater namin.
<laughs> Eme lang.
Ayan, oo. Gusto niyo may catering na nalalaman dito.
Yes. Yes. This catering is not for you, so go to the cater somewhere else.
Parang
<laughs> Charet.
this is for family use only. Ayan.
Yes.
Naku, ay, pabati muna natin nga pala si Kit.
Okay.
Ayan, laging nakasubaybay yan sa YouTube daw natin. Tapos sinasabi niya, pareho lang pala daw yung naririnig niya sa podcast. Ganun talaga. Ito naman si Kit talaga.
Ganon, yes, that is so right.
Oo.
Keith, ang gorgeous, gorgeous nating Frenny Lee. Thank you for subscribing and watching and subscribing and watching, okay?
Mm-mm.
<laughs> Kakaumpisa pa lang sabog na. Hindi pa nababasa yung patira eh.
Ito na.
Diyos ko, ito na nga.
Ito nga. Ito na.
O, ito na. Basahin na natin ha. O, galing din po ito sa ating Facebook page.
Ready.
I-search nyo lamang Patira sa Tandem. Sabi dito, Tandem, magandang buhay sa inyong dalawa.
Yon.
Diretso na ako agad sa ipapatira ko kasi punong-puno na po talaga ako. Ako po ay isang work from home na VA, virtual assistant Torix, no?
<laughs>
Tama? Dito sa Bulacan.
Virtual artist.
Artist or virtual articrafts. <laughs> Charing lang.
Artifacts. <laughs>
<laughs> Ay, mali pala.
Nakakainis naman.
Bale, ano, victory assuming.
<laughs> Ay, Victor.
<laughs> Oy, wag ka nga ganyan.
Oh, basta VA daw siya.
Basta VA. Oo.
Oo, yes. Dito sa Bulacan.
Virtual artifact.
Sobrang walang konsiderasyon po ng kapitbahay ko na katabi nitong unit na nabili ko. Ah, so bahay niya to. Okay?
Ah, okay.
Sabi niya, ay ulitin nga natin para maano, ang dami kasing ano eh. Sabi, Tandem, magandang buhay sa inyo dalawa. Diretso na ako agad sa ipapatira ko kasi punong-puno na po talaga ako. Ako po ay isang work from home na VA dito sa Bulacan. Sobrang walang konsiderasyon po ng kapitbahay ko na katabi nitong unit na nabili ko.
Mm.
Lagi pong nag-video okay maghapon magdamag at kahit naka-noise canceling headphones ako, hindi kinakaya at talagang naaabala po ako sa trabaho. Maiintindihan ko naman po kung yun ang trip nila, kung ginagawa nila ito sa tamang oras. Pero tandem, nagkakaraoke sila hanggang madaling araw, komo walang bumabawal sa kanila.
<laughs>
Kahit na dapat hanggang alas 10 lang ng gabi ang kantahan.
Hala ka.
Ang shift ko po sa trabaho ay 11 p.m. to 7 a.m. pero naaabala po ako sa ingay ng mga kantahan nila hanggang alas 5 ng umaga. At take note po, tandem, almost every day ganito po sila.
Hala ka.
Dinaan ko na po sa magandang pakiusapan pero ganun pa din po. Lumapit na ako sa Homeowners Association pero hindi pa din po sila talaga nagpapapigil. Tumigil po sila saglit nung nasabihan pero nagbalik na naman.
Ang kukulit.
Sana makarating sa kanila itong patira na ito at tablan sila ng kahihiyan. Miss VA ng Bulacan.
Mm.
Uy, nakaka-stress naman itong patira na 'to. Parang talagang major-major na yung concern kapag ganyan. Kasi ang alam ko din, hindi dito sa lugar namin, syempre mahilig naman talagang kumanta ang mga Pilipino, pero magkaingayan man kami dito, pagpatak ng alas 10, talagang ano na, kumbaga nagkukusa na sila, hindi na kailangang may magbawal pa. Alam mo yon na talagang hindi na nila itutuloy kasi alam naman nila na 10 PM onwards, may mga bata na dapat tulog na, or yun nga, marami sa atin ang, 'di ba, umusbong na po ang mga career na panggabi.
Oo. <clears throat> Oo.
So marami talaga ang nasa bahay na nagtatrabaho pa rin ng ganong oras. So hindi ko naman maintindihan dito naman kay sa Bulacan, ano 'to, Bulacan siya, 'di ba? Sabi niya, oh, Miss VA ng Bulacan. Saan kayang parte ng Bulacan ito? At para namang napaka-inconsiderate nga nung kapitbahay niya.
Totoo. At saka partner ha, isa pa sa naiisip ko doon, homeowners.
Grabe naman.
So, ibig sabihin subdivision ang ano na, ang sistema.
O baka. Oo, baka ganon.
Alam nyo kasi ganito yan ha. Ang feeling kasi nung iba dyan, lalong-lalo na yung mga naka-subdivision, Ganito ha, sorry to tell, sorry sa words na sasabihin ko.
Hmm.
Yung iba kasing feeling nung mga nakakuha lang ng mga lote-lote sa mga subdivision. Akala nila siguro ang yaman-yaman na nila at pwede na nilang gawin lahat kahit nakakaistorbo.
Oo.
Alam mo yon?
Yes, yung kumbaga parang wala na silang iniisip na ibang tao, akala mo mga walang kapitbahay, alam mo yung gano'n?
Oo, kawalang respeto yan sa totoo lang.
Oo.
Sana alam mo masama man akong maghiling ng mga ganito. Ba't hindi kaya kayo maputulan ng kuryente o kaya makuryente kayo sa mic?
<laughs> Oo.
Alam mo yon, yung parang ganun. Di ba total nilalapit nyo yan sa bibig nyo, may malaway-laway, makuryente, mag-ground man lang sana kayo kahit level 1.
<laughs>
Alam mo yon?
Manginig yung mga labi niyo pagdikit sa mikropono.
Oo. <laughs>
Kasi nga 'di ba, lalo na ito ang nakakainis na part kasi diyan partner, sinabihan na kasi sila, eh, dinaan na sila sa pakiusapan, may homeowners na na pumunta, kinausap.
Mm.
Eh, kung tuloy-tuloy pa rin, eh, talagang parang napaka-kups naman, alam mo 'yun?
Totoo, totoo yan.
Parang anong klaseng tao ba? Parang hindi naman mahirap magpakatao, eh, lalo na kung alam mong dikit-dikit ang mga bahay at alam mo naman na nakakaistorbo at nakakaabala ka na. Hindi porket bahay mo 'yan at hindi porket nakatira ka sa subdivision or na nabili mo 'yan or kung ano man or hindi porket may mga celebrations kayo sa buhay, eh, talagang mag-iingay na kayo hanggang umaga, madaling araw, na ang iniisip niyo lang mga sarili niyo, 'di ba?
Oo. Totoo. Napaka-selfish talaga nun. At saka hindi, sabi ko sa iyo talagang napaka-kabastusan na yan.
Oo.
Kawalan na ng respeto yan.
Oo, correct.
Kasi, kumbaga, hindi lang naman kayo ang nakatira dyan. 'Di ba?
Mm.
Ang pinapalabas nyo kasi yung ugali ninyo na kanal eh. Alam mo yon?
Oo, very kanal. Alam mo yung susuportahan ko talaga yung partner ko diyan, hindi kami magfi-filter dito, very kanal ang ugali ha.
Totoo. Oo. <laughs> Totoo yan.
Hmm.
Alam mo, okay lang sana kung ang gaganda ng boses ninyo dyan o kaya pang mga, alam mo yun, pang entertainer talaga yung datingan ng kantaan. Pero, kahit sabihin mo na magagaling kayong kumanta, magaganda ang boses ninyo, hindi pa rin po yan yung pinaka-absolute na reason para ma-excuse kayo na gusto nyo mag-video okay, okay lang kahit na nakakaabala, di ba? Kung gusto nyo pala, totoo, yun, exactly, yan ang tamang term, nakakabulahaw na kayo.
Correct, oo, nakakabulahaw, 'di ba? Diyos ko.
'Di ba, hindi na nakakatuwang pakinggan. Tas mamaya, siyempre, ano pa kayo, tawa pa kayo ng tawa sa video, nag-e-echo pa yung tawa niyo, titinis din ang mga tinig ninyo dyan.
Mm.
Talaga nakakabwisit.
Oo.
To the point na tingnan mo pati kahit yung technology, inaayawan yung boses niyo. <laughs>
<laughs> 'Di ba sabi ano yung sabi niya, yung term niya parang
Yung noise cancelling. Yung noise cancelling.
Oo, 'di ba tapos parang nahahagip pa rin yung ingay, eh, di ibig sabihin grabe talaga yung lakas nung anuhan nila dun, mga kantahan nila.
Oo. <laughs>
Tapos mamaya yung mga kinakanta nila yung mga tipong pangmatataas talaga, 'di ba?
Oo, mga ganyan.
To the power of your love. <laughs> 'Di ba parang ano ba mga ate, 'di ba?
Tapos tapos okay lang sana kung gano'n, eh, ma-appreciate mo talaga na ang gaganda, kuhang-kuha o kaya ano, pero sana lagyan natin ng oras.
Ko.
Sabi nga nila ganito ha, napakiusapan na kayo, anong gusto ninyo?
Oo.
Magpapabaranggayan pa tayo dahil diyan?
Ah, correct, correct, oo.
'Di ba? Ipapabarangay pa kayo, magkakaroon pa kayo ng tawag dito, ng record sa barangay dahil lang sa passion niyong kumanta?
Record. Oo. Hmm.
'Di ba?
'Di ba?
Ano 'yun?
Nakakaloka. 'Wag kayong ano, 'wag kayong abala sa ibang tao lalo na kadikit na bahay ninyo tapos ipinarating naman na sa inyo na VA siya, yun yung oras ng trabaho niya na hindi naman na oras talaga ng ingay yun, 'di ba?
Mm. Abala. Totoo.
Ano ba bang gusto niyong mangyari? Tara magsuntukan! Ano, square, circle, rectangle, 'di kayo makuha sa maayos na usapan, eh.
<laughs> Kaya nga tas mamaya biglang tinugtog nila Top of the World, mga ganyan.
Ha?
<laughs>
<laughs> 'Di ba? Baka mamaya 3:00 ng madaling araw bumibirit-birit pa kayo diyan, maawa naman kayo.
Hoy, ah! Huwag ka, 'di ba ang alam ko nasa ordinansa na 'yan ng mga ano, eh. Alam ko paggamit ng videoke pinapalimita na 'yan, eh.
Oo. Yes.
Ang sabi nila sa pagkakatanda ko ha, merong mga lugar kasi na sabi nila hanggang 10 PM only.
Oo, meron. Dito kasi sa'min gano'n, eh, oo.
Pero oo, pero sa ibang mga lugar talaga alam niyo ba na may schedule lang ang pagvi-videoke kahit na tumapat ng Wednesday yung birthday mo, Sabado at Linggo lang.
Ah, may gano'n. Oh, 'di ba natututo tayo dito sa program natin, oh.
Mahigpit, oo. Alam mo tuwing 'di ba tuwing Saturday, may alam akong gano'ng mga lugar, hindi ko lang ma-specify kung saan, pero i-implement sila ng gano'n.
Hmm. Sila ng gano'n, yes.
Parang sige, Sabado pagbibigyan ka 6 AM to 10 PM only. 'Pag Linggo 6 AM hanggang 8 PM lang.
Mm.
Parang gano'n, eh.
Oh, 'di ba may mga ganyan.
Katulad katulad kumbaga nasaan, dito na natin tuloy babalikan yung sinasabi natin, nasaan yung mga ngipin ng ordinansang ito. Kumbaga, hindi mo na, na-violate mo na, at bukod sa na-violate mo na, kawalan ng respeto sa mga nakiusap sa iyo na mga homeowners association na member or officers, lalong-lalo na siyempre doon sa may mga trabaho mong kapitbahay.
Correct.
'Di ba? Talagang ang bastos mo sa part na 'yan.
Correct. Correct. Alam mo ako nga nakukupalan ako sa kanila, eh.
'Di ba?
Sa totoo lang, ah, di ko na talaga ifi-filter kasi gaya niyan, nagtatrabaho yung tao, mga ate, mga kuya, 'di ba?
Kaya nga.
'Yan ang kanyang kumbaga pinagkukuhaan ng panggastos sa buhay.
Mm. Bread and butter.
Tapos oo, kinausap kayo ng maayos, meron ng mga asosasyon na dumating diyan at kinausap din kayo, ta's tuloy-tuloy pa rin kayo, eh, talagang 'di ba, grabe naman ang attitude mga ate, mga kuya.
Kaya nga.
Parang dapat i-voodoo doll.
Oh.
Eme.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Hindi naman mabiro.
Karapat. So ano ang ating judgment?
Charing.
I-voodoo doll lahat 'yan.
<laughs>
<laughs>
Hindi maayos na kausap. Eh, kasi nakakagigil, eh.
<laughs>
Alam mo yun, baka mamaya madaling araw bumibirit-birit pa kayo diyan ng mga ano.
Uy, kaya at saka 'di ba, alam mo 'yon, hindi lang dapat siguro itong si VA, si Miss VA ng Bulacan. Alam mo, hindi naman din masama siguro kung makikipagkwentuhan tayo sa iba pang kapitbahay na naaapektuhan na at maghain kayo ng pwedeng apela. 'Di ba? Yung mga ganon na para na sa ganon palimitahan niyo na lang din or kung hindi talaga magawa nitong mga ito na parang kulang na lang pati pagtulog niyo talaga kinakantahan pa kayo diyan.
Oo, actually. Mm.
Eh 'di ba dapat kumpiskahin na kaya kung ano man yung videoke na meron sila diyan. 'Di ba?
Oo, grabe naman.
Kasi alam ko sabi ko sa iyo partner, 'di ba, ang mga penalty nga yung mga hindi sumusunod doon sa alam kong ordinansa ha, parang nasa 2 to 5K kasi eh. And then pwede daw makulong yung ibang hindi susunod. Sana nga, alam mo, sana ganun ang inimplement dito sa, ayun, partner, sa ano, sa Muntinlupa.
Oh, 'di ba? Oh. Oh, see, oh.
Muntinlupa, yan ang ano nila, yan ang city ordinance nila. Kasi yung tiyuhin ko nandoon, siya din nagsabi sa akin ito dati. Parang 2 to 5K ang penalty and then not more than 30 days ng imprisonment.
Hmm. Oh.
Ha?
Oh, 'di ba?
Oo, yung susuway.
Kasi nga, gusto natin ng kapayapaan at mga kasunduan sa lugar natin, 'di ba?
Oo.
Hindi naman namin siyempre sinasabi ni Rhiko na dapat, eh, mag-ano kayo diyan, maggawa din kayo ng mga ordinansang ganyan.
Oo.
Ang sa'min lang, eh, makisama naman po kayo kasi again, wala naman kayo sa executive village na malayo yung mga bahay sa isa't isa, na kahit anong bulahaw mo diyan, eh, walang maaabala.
Oo. Totoo.
Hindi, eh, ang sitwasyon po natin diyan, kung saan mang lugar 'yan sa Bulacan, sabi nga, eh, subdivision, ganyan, magkakatabi yung mga bahay ninyo.
Dikit-dikit.
So, 'di ba, konting konsiderasyon kasi hindi naman tayo pare-pareho ng timeline na sa ganitong oras ka mag-iingay, sa ganitong oras din mag-iingay 'to. Puwedeng kagaya niya panggabi si Miss VA ng Bulacan.
Oo.
So, sa umaga siya tulog, 'di ba?
Yun din, di ba? Yun din.
Oh, pinagbibigyan na nga kayo, sabi nga niya okey lang po sa'kin kung ang trip nila mag-videoke pero sa tamang oras.
Umpisa, umpisang umpisa.
So, ibig sabihin during daytime na natutulog siya, wala na siyang pake sa pagod niya, nakakatulog na siya kahit nagbubulahawan kayo diyan. Pero yung sa gabi kasi na may trabaho siya, siyempre nahihiya yun sa mga kliyente niya dahil nahahagip yung ingay ng mga bunganga niyo diyaan, 'di ba?
Oo. <laughs> Totoo naman.
Diyos ko.
Di ba? Tapos mamaya mga puro kanta lang naman yung mga Carpenters, mga ganyan, di ba? O kaya mga ano, Matt Monro, mga ganyan.
Oo. Mga ganyan, 'di ba?
Di ba? Tapos naririnig pa kayo kahit may noise cancel na siguro, kahit siguro ano din dito kay Miss VA, sabi ko nga sa'yo, ituloy mo yon na magkampi-kampihan na kayo diyan against sa kanila. Alam mo yon kasi for sure, hindi lang naman ikaw ang naaapektuhan.
Naabala, oo, correct.
Oo, hindi lang ikaw yan eh. Meron at meron din siguro nabibwisit, hindi na nga lang siguro nagsasalita or na, oo, or naghihintay lang din ng mga kapwa niya na naaapektuhan kung sino una mag-voice out, parang ganun.
Hmm. Tinitiis na lang 'no, grabe.
Kasi alam mo sa mga village, ganyan eh, kung sino yung una nag-voice out, sige, kampi-kampi na tayo, meron na nagsalita.
Oo. Oo, oo, oo.
Ikaw na magsalita, ikaw na spokesperson, ikaw na magsabi ng hinaing namin.
Hmm.
Parang ganyan kasi eh.
Pero talagang solid ang bastos talaga nun sa part talaga. Lalo't kinausap naman na kayo eh. Di ba kayo pwede makausap?
Oo, oo, dun ako nabubwisit talaga, doon medyo kumulo yung dugo ko tsaka medyo parang puputok yung ugat ko dito nung nabasa ko yung part na kinausap naman na kasi, ta's pinuntahan na rin nung homeowners association.
Di ba? Makausap?
So parang medyo, "Ay sandali, sandali lang, parang dapat talaga pala ipatira, parang nanggigigil."
Oo. <chuckles> Oo nga.
<laughs> Oo.
Oh, di ba? Tas, ano kaya bigla pumunta doon yung mga homeowners o yung association o kaya kung sino president, vice president, kung sino mang matataas na ano, biglang kunin nyo na kaya yung mikropono.
Oo.
Hoy, sinabi na sa inyo, di ba? Tumigil-tigil na nga kayo, tas nag-e-echo-echo pa.
<chuckles>
<laughs>
'Di ba? So isungalngal mo sa bibig niya yung mic, naku nanggigigil ako, eh.
Di ba? Kaya nga, alam mo ganito rin, kung halimbawa nasa village or subdivision sila, why not din ito mag-ano din, mag-draft na rin kaya ng sariling ordinance or rules, sabihin natin nga policy, itong mismong ano na to, itong mismong kinabibilangan mo subdivision, Miss VA, ano, i-suggest nyo na mag-draft na sila ng ganyan para kumbaga doon sa mismong loob ng inyong ano, ng subdivision, meron kayong sariling batas or policy na susundin, lalong-lalo na sa mga maiingay.
Rules, oo, oo. Subdivision. Oo.
Hindi lang sa mga nagvi-videoke, kundi pati yung mga malalakas magpatugtog, 'di ba?
Oo, tsaka yung mga nag-iinuman sa tapat ng bahay ninyo, tapos ang ingay-ingay, tapos 'di ba yung mga gano'n na parang puwede naman, wala namang problema kung yun nga, kanya-kanyang trip 'yan, pero maging ano naman kayo, maging considerate kayo na meron kayong mga katabing bahay.
Ganyan eh. <laughs> Kaya nga, maging sensitive.
Oo, maging sensitive kayo, ganyan, ah.
Oo. 'Di ba? Diyan yung pinapakita yung ugaling kanal ninyo eh. Parang alam mo yung parang naiisip tuloy namin, ayaw namin manghusga dito sa mga kapitbahay ni Miss VA. Hindi kay galing sa mga, sorry ah, hindi naman sa pinag-ginajudge or hindi kay galing sa bukid yung mga yan, tapos parang diyan nila dinadala yung gawian nila.
<chuckles>
'Di ba? Totoo naman eh. 'Di ba?
Ah, nakakaloka.
Kaya ang hirap yung Diyos ko, kaya pag alam mo sa totoo lang, dito din sa mga nakakapakinig nito or nakakapanood nito, kung may sarili o may kapitbahay kayong ganito, itag nyo kaya sila sa video namin at i-share nyo sa kanila to.
Ako, ah, naku.
Kasi alam ko yan eh, na parang, alam, hindi pa ba sapat na kinausap na kayo at may pumunta ng tao doon?
Oo.
Doon pa lang warning na yon. Dapat sana, i-lessen na ninyo or pigilan na ninyo yung sarili, or kung hindi nyo talaga kaya na mag-video okay, hinaan nyo na lang siguro yung kayo lang.
Oo, kung talagang kantang-kanta kayo sa buhay niyo hindi kayo makapigil, talagang kantang-kanta, hindi na maintindihan kung bakit naman ganyang kantang-kanta naman, na hindi na matigil naman hanggang madaling araw.
Oo. <laughs> Kaya nga.
Eh, kahit naman sana hinaan niyo naman na, hindi yung parang ang volume, eh, tipong parang New Year.
Oo na, hinaan. New Year. <laughs> Totoo naman.
Ano ba?
Kasi 'di ba kami nga nagbi-videoke bago nga mag alas 10, alam naman aware na kami doon na dapat 10 PM eh.
Oh.
Pag bago mag alas 10, alam mo alas 9 hinihinaan na yan kasi alam mo kami nahihiya na kami sa kapitbahay.
Hmm.
Kasi baka may nasasabi na sila, alam na syempre mga Pilipino, very sensitive.
Oo.
Lalo na yung mga talaga nag-a-abide sa mga ganitong klaseng, sabi mo ordinansa lang, eh, hindi mo ilalang lang kasi dapat sumunod isa, sumunod lahat.
Correct. Hmm.
'Di ba? Parang ganyan.
Correct.
Di ba?
'Di ba napakawalang hiya ng mga kapitbahay nito ni Miss VA ng Bulacan, 'di ba?
Alam mo, sana pinasend mo sa amin yung picture nila.
Oo, ipo.
Oo.
Eme! <laughs> Lumabag na rin sa batas. Pinahiya na hindi, pero yun lang talaga nabubwisit lang kami kasi sana maging ano naman po tayo, makatao naman po tayo, 'di ba?
Ay.
At doon sa subdivision na ito, kung makarating man ito sa inyo, ay i-take niyo po ito as a serious concern kasi talagang stress na siya doon sa mga tao diyan na nakatira diyan sa loob ng subdivision ninyo.
Oo. Oo. At saka hindi lang sa mga nagtatrabaho, yung mga nagwo-work from home, kundi pati sa mga estudyante na naririyan sa subdivision ninyo.
Oo, correct.
Alam niyo, walang estudyante dyan, walang mga magulang ng, walang, oh, walang mga sanggol na pinapadede na hirap patulugin, di ba?
Oo. Correct, mga bata. Hmm, 'di ba?
Wala bang mga nagkikemerot, kemerot, kempertus, kempertus dyan na, di ba na, ano,
Oo. Baka mamaya habang nagtsutsuksakan sila biglang nawala sa mood kasi nga wala sa tono yung kumanta. Wala na, imbes na makakabuo ng baby, bagong kasal pa naman, gumawa na ng kwento.
kaya nga, di ba? Kaya nga,
<laughs>
<laughs> dinagdagan na natin para lang humaba yung spills.
Oo. <laughs>
Ganon. <laughs> Hindi, pero totoo yan.
Ay naku.
Dapat sana considerate kayo at sana maparusahan kayo talaga sa kagagawan din ninyo mismo. 'Di ba? Kasi kung ako lang, oh, penalty kayo din.
Oo, bigyan ng penalty 'yan.
Sabi ko kung wala mang polisiya ang inyong subdivision, dapat gumawa na sila ASAP. At dapat hindi lang yung parang pwede magbayad lang, 2K, 3K.
Oo, correct, correct, correct.
Nakakayanin lang din naman nila. Taasan nyo para matakot sila.
Mm.
Lagyan nyo ng ngipin ng polisiya o kaya yung mga ano, yung mga ginawa ninyo mga batas or kung mga ordinansa, ipatupad, ganun yan. Kasi kaya minsan, alam mo kaya walang ano, walang natatakot kasi walang nasasampulan.
Truthfully.
Alam mo yan.
Truthful.
O, di ba? Kaya yan.
Hmm.
Kaya tas puro top of the world again. That on creation is the only explanation I can find.
Down on creations and the only explanation I can for. <laughs>
Sana tamaan kayo ng kidlat dyan. Sabi,
Tirahin 'yan, matinding tira, go!
tirahin.
Kaloka kayo, Diyos ko. Ubos na yung views ko sa inyo.
Diyos ko na. Kaya nga, naubos yung energy ko sa inyo, kaya nakakabwisit talaga yung mga ganitong klase mga kapitbahay.
<laughs> Ay!
Alam mo, mas malala, partner, alam mo, mas malala pa ito sa mga chismoso-chismosa ng kapitbahay nyo eh.
Pagod na kami. Oo, parang minsan nga ma-appreciate ko pa yung mga mosang, eh, kaysa yung mga ganyan, 'di ba?
Oo. Sana nga mo, alam mo, hindi masama man mag-wish, masama man maghangad ng masama sa kapwa, pero kung ganyan nakakaistorbo at pinakiusapan natin, di non-stop talaga. Sana umusok yung mga bibig ninyo dyan at magtigil talaga kayo. Pati kamo hindi lang bibig ninyo, pati kamo yung video okay ninyo, mag-short circuit sana yan at sumabog talaga yan at nang matigil talaga kayo dyan.
Ah. Ay, sana habang bumibirit kayo diyan, habang nganga-nganga yung mga bunganga niyo, may pumasok na langaw tas hindi na lumabas, mga gano'n.
Sinasabi ko sa inyo. Oh. Oo. At saka meron mga choking incident, mga ganyan.
<laughs> Ay, Diyos ko.
Ay, naka.
Oy, ito mga ano lang, ano lang namin ni Rhiko yun kasi nakakabwisit talaga. So, sana matuto po tayong maging sensitive at considerate sa ating mga kapitbalurch, okey?
<laughs> Correct. At saka wag niyo na sasabihin na kesyo, eh, hindi naman nagtatrabaho.
Kaya nagtatrabaho o hindi ang kapitbahay, maging sensitive kayo dahil ba yung iba dyan nagpapahinga, yung iba may kanya-kanyang buhay, nakakaistorbo kayo.
O hindi.
In short, kung ako sa inyo, umalis na lang kaya kayo dyan, nakakainis kayo. <laughs> Parang, kaya nga, di ba, kung ayaw nyo na nasisita, ayaw nyo ng pulisiya, umalis kayo sa kinabibilangan ninyong yan.
Diba? Diyos ko.
Ang masama pa, partner, ang masama pa dyan, baka nagre-renta-renta lang pala yung mga borders lang pala yung mga yan.
Truthful. O yun, isa pa yan. Mas mabubwisit ka talaga pag ganun.
Oo.
Kasi si Miss VA ng Bulacan, sinabi niya sa patira niya sa atin na binili niya yun eh. Kanya yung lugar na yon, yung bahay.
Oo.
So, nakakabwisit dyan.
Di ba?
Talagang mas may karapatan siyang magreklamo. Ako nga niyan, kahit hindi ko nalipunin yung mga ibang kapitbahay eh. Diretso talaga ako ng barangay, Rick. Sinasabi ko sa'yo kahit mag-isa ako.
Ah.
Ay, hindi! Ito ay isang reklamo laban sa katabing bahay.
Oh, <laughs> dahil oo.
<laughs> Gusto mo mag-draft ako ng reklamo for you, Miss VA? <laughs>
<laughs> O, sundan mo na lang. Actually, itong partner ko, maraming template yan. Kaya sabi ko, Miss VA, sabi ko sa'yo, go na agad.
Ay! Sabi sa'yo, sis!
Oo, i-PM mo na at isi-send sa'yo agad.
Oh.
Right there and then.
PM mo ako, sis. Diba?
Oo, sabi ko sa'yo, di
We're with you in this journey together.
Wow!
Ay! <laughs>
<laughs> Ay nako, maraming salamat sa inyo guys. At syempre sa mga susunod natin mga patira, kung gusto mo na magpatira na naman, at tulad na sabi ng partner ko, magpatira back yung iba pang mga, alam mo yung nagpapatira sa atin before, nako, para marinig naman ang inyong panig, why not open po ang ating Facebook page dito.
Yes. Oo.
At nang sa ganun, syempre, mahatira na naman namin kayo ng perwisyong totoo lamang.
Totoo lamang. That's right.
Ayan.
Oh, alam nyo na kung anong gagawin.
Ang aming Correct. Ay, ang PM lang po, madali lang guys ha, madali lang. Ikwento nyo lang naman sa amin, ilahad nyo, i-detalye nyo, at isend yan sa Patira sa Tandem Facebook page. Bukod sa pag-send ng problema or ng patira, like and follow nyo na rin para dumami din at maging, alam mo yung bonding-bonding tayo together. Parang script yun ni Kuya. Oo nga pala. No? <laughs> Parang script.
O, basta, para talagang mag-grow pa ang ating family.
Oo.
At talaga namang mag-subscribe ka na dyan. I-hit mo na ang like.
Yes!
Oo, at talaga namang i-share mo na rin ang video na ito. Ay, taray naman talaga.
Ay, yan siya. Sinasabi ko sa'yo. At lalo na yung mga episode natin, partner, sa Spotify, pwede naman shareable naman po yun eh.
<laughs>
I-share nyo nang share, itag nyo yung mga kaibigan nyo na makaka-relate at malaking tulong sa amin talaga na ma-discover yung ating bagong podcast na ito na Patira sa Tandem.
Yes.
Siyempre, kasama ko ang aking pak na pak na partner na shoot na shoot talaga sa Jar DJ Tess.
At syempre, ang nag-iisa na talaga namang hops na hops in life and everything, DJ Rhiko with an H.
Yan, at syempre, ito <laughs> visit ka, nawala yung momentum.
Oh.
<laughs> At syempre, ito ang Patira sa Tandem.
Oh. Patira sa Tandem!
Bye, guys. Paalam. Batibot. <laughs> Bye.
Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online.